At ayun mga idol, nandito na tayo sa tabing dagat kung saan ay tumawid tayo kanina ng sapa. At dito, dito tayo magtataas. Ayun sila sa may dulo. So ayun yung bangka. Kasi uh, yan po ay hindi pa magagamit ngayong taon. Kasi alam naman po natin kapag ka ber months na ay talagang bagyuhin na po sa bayan ng Dingalan. So kaya ayan mga idol. So samahan nyo kami magtaas sa bagong bangkang nabili ni Kuya Ruel. Ayan sila oh. Ayan. So tignan natin yung bangka kung gaano ba kalaki yan mga idol. So maganda rin po magtaas ngayon kasi napakalaki po ng tubig. Ayan. So tignan natin. At next year po, uh, yan ay planong ipang ipanglaot o panghulihan ng uh, isdang barilis dito sa bayan ng Dingalan, kung saan ay isa sa nagsusupply po sa sa Malabon ang bayan ng Dingalan mga idol. Ayan, isa po tayo sa sasama dyan kapag ka yan ay ilalaot sa, sa susunod na taon. Kaya mga idol, malapit na tayo dun sa location kung saan ay itataas muna. Itataas muna yung bangkang nabili nila. Ayan. Ayan mga idol, kung makikita niyo yung bangkang ito ay, ayan. So halos kasing taas po siya ng tao. Ayan, malaki po siya, malaki. At saka po, ayan, pulidong pulido po yung kanyang parka. Dahil yan po ay tabla, mga idol. So mamaya, titignan natin yung ano, yung loob. Kung gaano ba kaluwang. Ayan, pulidong pulido po. Ayan. So, ayan. Dalawa po ang makina, dalawa ang makina. Ayan. Maluwang po, may medyo maluwang din siya mga idol. Ayan, sakto po siya pang panglautan. Ang ano lang po, itong hélice niya, yung buyakan niya ay nasa tigkabilang gilid. So yan daw po ay babaguhin kasi mahirap po yan kapag ka sa aribahan sa may laot. Ano. Malaki po yung bangka. Ayan po ay nabili nila sa taga-Alasanay. Halagang one twenty po. Ah, kasama na po yung dalawang mga makina idol. Ayan, isang eighteen ata, saka Ano ming yung makina nito? eighteen saka yun. Ano, ano? <laughs> dose. <laughs> Ayan si sir. Ayan po yung bumili ng bangka. <laughs> Ayan, oh. Yan mga idol, uh, isa sa pamamaraan ng ng pagtataas ng bangka, uh, kahit hindi ka na gumamit ng chimblock. Ayan ay pinapalipit lang po yung ano, yung lubid. So isa po sa pamamaraan dito sa lugar namin para may angat po yung bangka, uh, hindi na po gagamitan ng chimblock mga idol. Ayan, iniikot lang po yung kung ano, yung kahoy, pinipilipit po yung lubid. So ayan, tutulak na po namin. <clears throat> Ayan. Yan po ay pamamaraan dito sa bayan ng Dingalan, isa sa pamamaraan para po maiangat yung malalaking bangka. Tapos po sasabayan po ng pagtutulak ng tao. Ayan. May mga tao din po dyan sa kabila. Ayan sila, oh, marami. Okay, di ba? Oh, mas mabilis po siya iangat. And so kung hindi po namin gagamitan kasi ng ganyan, ay hindi po namin kaya iangat yung ganito ganito kalaking bangka mga idol. Ayun. Medyo hanggang saan ba yan eh? Dito? Ay, para makadaan tayo sa sasakyan. Pagbagyuhan na lang yung ano, isagad. Ay, mga idol, ah, ang location ng pagtataasan hanggang dyan lang sa may ano na yan. Ayan. So, oh, mas mabilis. Mas mabilis po sa chimblock yan. Chimblock po kasi mahirap pong ano, hihilahin mo pa yung kadena. Hindi katulad nung ganyang pamamaraan, ikot mo lang yung lubid. Ayan, oh. Ayan. Oh, shout out. Shout out sa dalawa. Ayan, la lalaki na yung mga itlog niyo dyan. <laughs> Oh, di ba? Okay, kaya pa yan. Ikot pa. Ayan. Padaanin niyo muna. So, malaki po yung bangka na to. Sa halagang one hundred twenty thousand po ay nabili nila, kasama na po yung dalawang makina. So, hindi na po lugi, sabi nila. Kasi, yan. So, pulidong pulido po yung bangka at matibay po yung kanyang parka mga idol. Na, uh, yun po kasi ang dapat kapag sa laot. Kasi po, ang mga isda po minsan bumabangga po yan sa bangka. Yun po ay nagiging sanhi ng pagkabutas. Kaya po kailangan ng ang ano doon ay tabla talaga mga idol. Yan, malaki rin po siya.
Ayan. Di ba? Play. Go.
Hello guys, ito guys, oh, ginagawa namin para mabilis lang ang bangka. Kailangan ng lubid, dalawang lubid para i-ipit yung ano kahoy.
Huwag nyo lang bibitawan yan. Talagang tulog kayo para kasi sinuktok kayo Pacquiao.
Okay, basta, basta!
Ayan mga idol, tignan nyo. Kung gaano kalakas, kung gaano kalakas yung pagpapilipit ng lubid, di may ahon ng bangka.
Pipilipitin lang ganito guys.
Ayan.
Go! Go! Let's go!
Alright! Di ba? Mabilis nyo yung pamamaraan na yan kaysa sa team block.
Ito guys yung ginagawa ng mga sinaunang tao.
Pero pag sobrang laki, pag sobrang laki naman na ng bangka, hindi na po pwedeng ganito.
Wala pang mga makinarya. Mano-mano lang. Pwede lang, basta kadena, lalo ka dyan, namunta ako.
Ayan mga idol, pinipilipit lang po yung lubid para mayangat.
Ito!
Ah!
Go! Go! Tatlo!
Ayan o, oh, di ba? Ayan, ba bago po matapos yan, uh, sila po ay mga macho na. Macho chuli na po ito. <laughs> Ayan. So, next year pa po kasi to gagamitin yung bangka. Ayan po yung mga magigiting na magiging sakay niya, no?
Go! Go! Tatlo! Ah, meron pa!
Alright, unti na lang. Oh, tumalsik yan. Ayan mga idol, oh. Ngayon lang po yung pamaraan dito para sa pag-angat ng bangka. Unti na lang. Hindi po kasi pwedeng barahan tong daanan. Ah, pwede pong barahan yan kapag kabagyuhan na po. Eh, sa ngayon, hindi pa naman po. Wala naman pong bagyo. Kaya po, hanggang dyan lang po sa hangganan ng daanan mga idol. So, so ito nga po pala mga idol yung nasa ibabaw. Ayan. Oh, napakaganda po ng pwestuhan dito sa una. So, ayan, napakalapad din po niya. So, saktong-sakto po talaga ito pampayawan, uh, panlautan mga idol. Ayan. Sa ibabaw ng kamarote. Ayan po, dalawang makina po niya. Isang D eighteen, saka isang D twelve mga idol. Tapos po yung ilalim, ganda. Ganda pa po ng ano, yung pasto niya. Ayan. Tapos meron na rin po siyang lagayan dito ng storage. Oh. Ayan po. Yung bodega niya.
Malaki po ito. Ah, ano daw po lubid sa one twenty na halaga.
Ito ako po, okra dito.
Ayan. Okay.
Okra.
Ayan. So, ganda pwestuhan dito ito, ma. Kaigkasan. Hmm. Malaki rin po siya, malaki. Ayan po yung magiging kapitan nito, oh. Yung may-ari din. Sila po yung nakabili. So, ayan guys. So, bali hanggang dito na lang po itong ating video. So, hanggang sa muli po ng mga vlog. Ayan, patuloy niyo po suportahan ng Telongs Vlog T V at Arnel Alcantara. Ayan, sa mga hindi pa po nakapag-follow, ayan, follow po ang aking account, Arnel Alcadas and then Telong Vlog T V. So, ayan mga idol. So, paki-like and share na lang rin po. Ayan, hanggang sa muli ng ating mga video. Bye-bye!